Yan. Good morning, good morning. Magandang tanghali po. Ma'am, mananghalian tayo, guys. Ulam tayo ng ano to, liempo karahay. Liempo. Sawsaw natin sa bagoong. May ketchup dito, ketchup, ketchup. Gusto lang, ayaw ko ketchup. Sarap. Sawsaw ko sa bagoong. Sawsaw ko sa bagoong. Ang kamatis. Sarap. Hindi na kahit mananghalian na tayo, guys. Sarap, guys, sarap. Sarap. Sawsaw sa bagoong with kamatis. Sibuyas, sarap. Ang liempo. Sarap. Sarap. Guys, kain tayo. Sarap talaga, guys. Sarap. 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 Kain tayo. Sarap. Sawsaw sa bagoong. Sarap, guys. Dami niyan, bro, pakain. <laughs> Liempo, sis. Kara, na, ano, in karahay. Ada ka man, anya? Da ketchup nang imko, sis. Memet isawsaw ko bagoong. <laughs> With kamatis, sis. Naim-imas. Papas ko mangan, sis, tan ko no nagbakasyon nak Ilagan git ba? Puro gulay to ti kanik, 1 week. <laughs> Sarap. Yun lang, busog na ako. <laughs> Busog na ako. Wala akong gana na kumain. Pagod ako eh. <laughs> Pagod much, sis. Ang sarap. Sarap.
Ha? Mas masarap dito sa bagoong. Nagimas. Supaya. Ha? Thank you.
Uwi ka kasi ng maaga.
Ha?
Umuwi siya kasi ng umaga.
Subog.
Dapat nagkwento
Hindi ko na kaya. Oh.
Supay ah.
Busog mats. Hindi ko kayanin ng lahat kainin. Wala na sis. Nabusog pagbit lang. Ako pala maano ti mangan sis. Nabannog tao naglaba. <laughs> Yan, bye-bye sa lahat. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye sis. Bye-bye. Bye-bye.